Kaya mga bossing, meron tayong Lancer na pula na galing pa sila ng Manila mga bossing. So itong kotse ni bossing is papalitan niya ng body mga bossing. Nakabili sila ng body shell mga boss. So yung pyesa nito, buong pyesa nito mga bossing, sasalpak natin dito sa binili nilang body. So ito yung body nila mga boss na nabili. So from Cabanatuan nila nakuha to. Yung body na to nakuha nila sa Cabanatuan mga boss. So dinala dito sa shop mga bossing. So yung magiging project natin dito ngayon mga boss. Yan. So Lancer GLX ito na automatic. Ililipat lang natin tong ano. Lilipat lang natin tong mga pyesa niya. Kasi lusaw na yung mga ano to, pangilalim mga boss. So hindi na nakayang i-survive. Yan mga bossing. So ayun yung body na nakuha nila. Sariwa naman yung body mga boss. Ayun lang, ito lang may problema sa may bandang yan, sa bandang nose frame, nose cut. Yan. Medyo madugo-dugong ano to, may dugo-dugong trabaho mga bossing. Right.